Hello! Welcome sa Top one Pinoy Movie Recap. Ang tampok nating palabas ngayon ay pinamagatang Good Luck Chuck na pinalabas noong two thousand seven. Lubos din namin kagagalak ang inyong pag-like at subscribe. Kaya't sit back and relax. Ito na!
Magsisimula ang istorya taong isang libo siyam na raan at walumpu't lima, nang ang mga batang sila Chuck at Stuart ay naglalaro ng Spin the Bottle, at kung sino man ang magkakatapat ay magkakaroon ng pitong minutong unang karanasan sa loob ng aparador. Ang nais makasama ni Chuck ay si Haley, ngunit ito ay napunta sa katabi niyang batang babaeng si Anisha, na nakapormang gangster na emo. Sa kanilang pagpasok sa loob ng aparador ay inamin ni Anisha na matagal na nitong gusto si Chuck. At gusto niyang makita ang siling labuyo ng bata at naging agresibo na hindi nagustuhan ng bida. At lubos ang pagkadismaya ng babae. Kaya't sa kanilang paglabas ay agad siyang sinabunutan at sinumpang hindi makakahanap ng tunay na pag-ibig. Sabay umalis ang dalaga. Sa paglipas ng panahon ay makikitang nasa ganap na gulang si Chuck na kasama ang isang nakakaakit na dalaga sa beach. Sana all, nang sa oras na hindi masabi ni Chuck ang katagang mahal niya ito ay agad itong nagalit at iniwan siya. Pinakitang naging ganap na doktor si Stuart bilang isang plastic surgeon na gumagawa ng pekeng chocolate hills. Habang si Chuck ay isang dentista. Sa sunod na eksena ay nasa isang kasal si Chuck ng kanyang ex-girlfriend na nag-alok ng espesyal na toast dahil si Chuck daw ang kanyang lucky charm na lubos niyang kinagulat habang pinagbubulungan siya ng mga kababaihan. Sabay dumating ang dalagang nakapukaw ng kanyang atensyon. Siya si Cam na kanyang nakilalang kaklase ng bride na isang zookeeper ng mga penguin. Habang nagpakilala ang bida na isa siyang dentista, doon ay pinakita ni Cam na siya ay may perpektong ngipin, ngunit dahil si Cam ay malapit sa aksidente na natapon ng tunaw na kandila sa junjo ni Chuck. Nang lumapit ang bride at tinanong kung kamusta na sila ni Carol. Maalalang si Carol ang babaeng nagalit kay Chuck sa beach. Pinakitang nakahanap na si Carol ng bagong boyfriend at sa di inaasahan ay kay Carol napunta ng hinagis na bulaklak ng bride, simbolo na maaaring siya na ang sunod na ikakasal. Kinabukasan ay lubos ang gulat ni Chuck nang makitang napakaraming babaeng naghihintay sa kanyang clinic. Doon ay nakita ni Riva ang sekretarya ng bida. Na sila pala ay nasa isang website kung saan sinabing isa siyang lucky charm at ang lahat ng makakadate niya ay magkakaroon ng tunay na pag-ibig. Kinabukasan ay nakita nila Stuart si Carol ang babaeng galit kay Chuck na nagsusukat ng wedding gown at ikakasal na. Sa kanyang pag-uwi ay naisip niyang marahil tama ang sinabi ng iba at patuloy sa pagtawag ang mga babaeng nais matikman ang kanyang siling labuyo. Sumunod na eksena ay pinakita si Cam na kasama ang kanyang kapatid na mahilig sa It's Organic Don't Panic, na nag-aalaga ng mga penguin nang biglang nadulas ang dalaga at nabiyak ang kanyang perpektong ngipin.
Agad nitong naalala si Chuck na nakilala niya sa kasal, nang aktong tinawagan niya ang doktor ay may nakasakay sa bidang isang dalagang desperada na mahanap ang kanyang magiging kabiyak, kaya't ganun na lang ang paglapit nito sa doktor. Kaya't agad nakipagkita ang doktor kay Cam at matapos maayos ng doktor ang kanyang ngipin, ay muling sumampung ang pagkasablay ng dalaga nang galawin niya ang gamit ng doktor na tumusok sa kanyang likod. Bilang kapalit ay hiniling ng doktor na makipag-date sa kanya ang dalaga ngunit tumanggi ito. Ngunit nang aktong pauwi ang dalaga ay nadiskarga ang baterya ng sasakyan nito kaya't muling tumulong ang doktor. Nahinatid din ang dalaga sa kanilang bahay sapagkat naiwan nito ang susi sa loob ng sasakyan. Muli tumanggi pa din ang dalaga sa doktor dahil sa imahe nitong maraming kadate na babae. Ito ang unang beses na may babaeng umayaw kay Doc kaya't mas napukaw ang kanyang atensyon ng dalaga. Sa pag-uwi ng doktor sa kanyang bahay ay nagulat ito ng ang kanyang assistant na si Riva. Ay nakita niyang nakapasok sa kanyang bahay, ginamit pala nito ang emergency key sa kanilang clinic. At nang tanungin niya kung ano ang kailangan nito ay agad siyang dinamba na parang gutom na baboy ramo. Ninais pala ni Riva na makatikim ng sikat at pinipilahang sili ng doktor. Wala mang nagawa ay pumikit na lang ang doktor na parang dinagana ng wrestler na si Mark Henry at ini-smackdown. Kaya't upang masubukan ang kumakalat na balita ay kinumbinsi ni Stuart na isang batang mahilig na pagbigyan ni Chuck ang lahat, upang kung totoo man ay marami siyang matutulungan. Kaya't ganun na ang ginawa ng doktor na parang sinturo ni Judas kung magpaputok ng tuloy-tuloy kahit hindi pa New Year. Lingid sa kaalaman ni Chuck ang ilang babaeng ginamitan niya ng ray gun at pinasabugan ng Kamehame Wave ay nakatagpo ng kanilang forever kinabukasan na may kaparehong hilig at interes. Na iniimbitahan si Chuck sa kanilang kasal at nagpapasalamat na siya ang lucky charm ng mga babaeng ito. Ngunit matapos ang di mabilang na pakikipagdigma ng doktor sa mga babaeng gutom sa sili, ay napagtanto niya na ang ninais ng mga babae ay ang susunod na lalaking makakadate nila matapos kay Chuck sapagkat iyon ang lalaking magiging forever nila. Sana all. At naisip niya ang tanging babaeng tumanggi sa kanya at iyon si Cam. Na agad niyang pinuntahan sa zoo, na sinasabing ang tanging hiling ng dalaga ay makilala ang isang sikat manunulat ng libro ukol sa mga penguin. At sa tulong ng kapatid nitong Organic Do Not Panic, ay kinumbinsi na sumama din ang dalaga sa isang date. Ilang araw din nag-date ang dalawa at nakaramdam ng tunay na saya si Chuck. Hanggang dumating ang isang gabi ng lagim sa doktor, nang sa aktong kakain na siya ng piyaya ni Cam, ay tumawag si Stuart at pinigilan siyang gumamit ng ray gun at huwag ilalabas si Taguro. Sapagkat lahat ng nakasama ni Chuck sa bawat gabi at pinakain niya ng kanyang sili. Lahat sila ay kinasal na. Iyon ang patunay na ang kumakalat na balita ay totoo. Bitin man ay walang magawa si Chuck kung hindi iwanan si Cam sa gabing yon. Dahil sa takot na ang susunod na lalaki na makikilala ni Cam ay pakakasalan siya. Kinabukasan ay nakaisip ang dalawa ng paraan upang subukan ang sumpang dala ni Chuck.
Ito ay sa babaeng si Eleanor. Ayon kay Stuart, ang babaeng ito ay napakabaho ng bibig at maraming galis. At nakahiga lang para kumain kaya't napakaimposibleng makahanap ito ng mapapangasawa. Nasusuka man ay pinilit yayain ni Chuck si Eleanor na lumabas. Umayaw ang babae sapagkat wala itong interes, ngunit binayaran niya ng malaking halaga upang sumama lang at mag-food trip na naman ang mga ito. Kinagabihan ay nilaso na ni Chuck ang sarili sa dami ng alak sa tindi ng halimaw na kanyang kadate at sa huli ay sinampahan siya nitong parang isang halimaw na dumidikdik ng sili niya. Matapos ay pinaliguan ni Chuck ang sarili ng matinding sabon at naghintay ng magiging resulta. Pinlano din ni Stuart at Chuck na subukang yayain ni Stuart si Eleanor lumabas matapos nang nangyari kila Chuck kung talagang mangyayari ang sumpa kay Stuart na yayain niya ng kasal si Eleanor. At dahil hindi pa nila nakikita ang resulta kay Eleanor ay pilit iniiwasan ni Chuck na magkita sila ni Cam sapagkat siguradong gagana ang ray gun at lalabas si Taguro. Kaya't sa telepono lamang sila nag-uusap na panay pa ang panunukso ni Cam sa pamamagitan ng pagsesend nito ng kanyang larawan na talagang nagpagigil sa binata. Na sinasabi lamang ng doktor na may nakakahawa siyang sakit. Habang nasa telepono ang magjowa ay biglang tumawag si Stuart at sinabing, "The deed is done," sapagkat hindi siya nagka-interes kay Eleanor. Na maaaring hindi epektibo ang sumpa. Walang ano-ano ay nagmadali si Chuck na pumunta kila Cam at sinabing gumaling na siya kaya't natuloy na ang putukang matagal ng inipon. At napakawalan sa wakas ang ray gun. Kinaumagahan habang naghahanda si Chuck ng agahan para kay Cam. Laking gulat nito nang ibinalita ang isang babaeng may obesity na sa kabila nito ay nakahanap ng tunay na pag-ibig. Lumuwa ang mata ni Chuck nang makitang si Eleanor ay ikakasal na. Ganun na lamang ang galit ni Chuck kay Stuart, na inaming hindi naman talaga niya niyaya lumabas si Eleanor at tinanong lang niya kung anong oras na ba. Nalubos na kinagalit ni Chuck. Habang nagsimula na itong nagpanik sapagkat alam niyang ang kasunod ay mahahanap ni Cam ang lalaking pakakasalan niya. Doon nagsimulang mapraning si Chuck upang hindi mawala si Cam sa kanya, tulad ng ipaghain niya ito ng Eat All You Can paggising niya. Nagpadala din ito ng napakadaming bulaklak sa zoo at kasama pa ang The Bee Gees upang kantahan siya sabay labas ni Chuck bilang isang penguin na costume, na mas naging weirdo ang pakiramdam ni Cam dahil halos ayaw na niya itong iwanan at laging niyayang makipag-date upang bakuran ang dalaga. Doon ay lalong nagalit ang dalaga na hiling na wag muna silang mag-usap. At bilang tugon sa nangyari agad namang naisip ni Chuck na yayain ng kasal si Cam upang hindi na siya mawala na agad pumunta sa zoo na may dalang singsing. Ngunit nakita niyang may kausap itong lalaki na kanyang pinagselosan at nagdulot ng gulo sa zoo dahil sa pagsugod niya sa lalaking kausap ni Cam. Pinilit pa din niyang puntahan si Cam na nagdulot ng pagkahulog nito sa pool at nag-ambala ang mga penguin na lubos na kinagalit ni Cam. Sa kanyang pag-ahon ay dumating na ang mga pulis upang pigilan siya. Ngunit ninais pa din niyang kausapin si Cam na agad siyang sinabihang, tapos na ang lahat sa kanila dahil hindi naniniwala si Cam na siya ang lucky charm at walang sunod na lalaki siyang papakasalan. Gumuho ang mundo ni Chuck matapos ang pangyayaring iyon. Makikitang nasa ulan siya na parang M T V ng isang boy band nang dumating si Riva. Na kinausap at nagpasalamat sa kanya nang dahil sa kanilang bombahan ay nakahanap ito ng lalaking makakasama niya habang buhay.
Sa kanyang pagkatulala ay dumaan ang isang lalaking may nalaglag ng boteng umiikot. At sa dulo ay may babaeng nakaitim na parang emo. Doon niya naalala ang sumpang ibinigay sa kanya nang sila ay mga bata pa. Agad siyang tumakbo pa uwi upang makahingi ng tulong kay Stuart. Doon ay hinanap nila si Anisha at natagpuan nila ito na agad bumaba si Chuck upang makausap si Anisha, ngunit ang anak nito ang lumabas na suot ang kwintas ng nanay niya. Agad siyang humingi ng tawad at nagpakilalang si Chuck. Halos ayaw na siyang kausapin ni Anisha sapagkat matagal na yon, ngunit pinakita pa din ni Chuck si Junjun sa kanya na labis kinagulat ng babae kaya't pinapasok siya. Doon ay kinwento ni Chuck ang mga dinanas niya, maging ang sumpang nangyari sa kanya na mawala sa kanya si Cam. Ngunit sumagot si Anisha na sila ay mga bata pa noon, higit sa lahat siya ay may masayang pamilya na. Na ang tanging magagawa niya kung mahal niya ang isang tao ay gawin ang lahat para dito at palayain ito. Nanlulumong umalis si Chuck, na inisip kung ano ang magpapasaya kay Cam. Kaya't gumawa ito ng paraan upang makilala nito ang lalaking nagsulat ng libro tungkol sa mga penguin. Na naging malapit kay Cam na maging sa zoo ay binibisita ng manunulat ang dalaga. Umuwing nasasaktan si Chuck, lumipas ang mga araw ay inuubos na lang ang kanyang oras sa mga computer games. Nang dumating si Stuart na may nakilalang babaeng may ikatlong bundok, isang kakaibang kondisyon na nagdulot sa dalawa upang maging malapit at magmahalan. Kung maalala ay isa rin ang babaeng ito sa binigyan ng ray gun ni Chuck na ang nahanap na sunod na lalaking forever nito ay si Stuart. Doon ay sinabi ng dalawa na aalis na si Cam papuntang Antarctica kasama ang manunulat kaya't kailangan gumawa ng aksyon ni Chuck. Kaya't agad itong tumakbo papuntang airport na sa pagmamadali ay natupa ang sasakyan maging ang pinakamahal na tiket ay kanya nang binili para lang abutan si Cam. Sa kanyang pagsampa sa eroplano ay nalaman niyang kasama pala ng manunulat ang kanyang asawa kaya't sasama lamang si Cam doon upang bumisita at hindi rin magtatagal. Inamin niya sa dalaga ang kanyang pagmamahal dito at bago pa man umalis ang dalaga ay inabutan niya ito ng isang pebbles na nagsisimbolo ng matagal ng paghahanap ng isang lalaking penguin sa pinakamagandang bato at iaalay ito sa magiging kapares niya. At umalis na si Chuck, nang biglang tinawag ito ni Cam at hinalikan na nagpagulat sa lahat. Kasabay nito ay hindi niya alam na inalis na pala ni Anisha ang sumpang nilagay niya kay Chuck ng matagal na panahon. At tuluyang nakalaya na siya sa sumpa. Makalipas ang isang taon ay pinakitang bumisita sila Chuck at Cam sa Antarctica upang makita ang mga penguin. At ang dalawa ay patuloy na nagmamahalan. At dito na natatapos ang ating istorya. Salamat sa patuloy niyong pagsuporta. Malaking tulong din sa amin ang inyong pag-like at subscribe upang matulungan ang channel. At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Muli maraming salamat.